Yes, yes, yes. Good morning mga kasama. Andito na naman si Kuya Goods, nagbabalik. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi kang updated sa ating mga video. Ah, hindi lang bell, ah. Oo, i-bell all nyo ho. Ah, para meron kayong notification everyday. Oh, Attorney Vic panalo sa korte laban sa o laban kay Romualdez. Oo, oo. Talaga naman dapat lang, ha. Oo, at B B M sa G A A twenty twenty-five. Yan ang title. Oo, yun yung mga dapat nating uh, abangan. At uh, meron dito, oh, kaya naman pala pinatawag yung mga vloggers uh, sa kamara. Eh, merong balita dito. Barbers at iba pang kongresista pinako, eh, pinanukala magkaroon ng prangkisa ang social media platform. Pera na naman. <laughs> Anak ng tipaklong. Ay, ito na naman pala ang kanilang target. Ito ha, ma- ma- mas masabi lang ha. Bakit kailangan yung pakialaman pa yung mga vloggers na yan? Eh, nagbabayad ho ng tax yan. Dalawang tax ho ang binabayaran yan. Oo, maikwento ko lang sa inyo. Baka ho hindi nyo alam. Oo, tapos prangkisa na naman. O parang igagawa, gagawin nyo ho yan ng parang ganito na lang ha. Baka mamaya eh, oo, may madamay. Ayun dati, yung mga hailing app like Grab, like uh, uh, Joyride, meron pang iba. Dati ho, oo, malaya ho yan. Ibig sabihin, parang uh, magpaparegister lang sila sa L T F R B, oo, para makabiyahe ito. Ngayon ho, pera-pera na ang labanan daw di umano. Oo, kung wala kang uh, sixty thousand, oo, hindi mo maipapasok yung sasakyan mo as a hailing app. Oo, as a Grab o a Joyride one yan, kung saan mo gustong platform pa pumunta, yan ang labanan. Tapos ito, prangkisa ang social media platform. Ang ganda ng pag-iisip nyo ah. <laughs> Oo, talaga naman, basta pera, magaling kayo. Oo, sabi ni Aling Ledesma. Oo, samantala, oh, ito, ano yung balita dito ni Robin ah? Siya na ho ang bahala dito. Abangan nyo yun sa dulo. Bakit kailangan lagyan ng prangkisa? Ano yan? Oo, hindi ho laging Pasko. Ha? Baka ho nagkakamali kayo sa mga panukala nyo. O baka naman talaga meron kayo sariling interes. Ha? O ito, tuloy natin to kay Robin.
Just in, Korte Suprema, diringgin ang petisyon laban sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Nakatakdang dinggin ng Korte Suprema ang malaking usapin sa bansa.
ang General Appropriations Act or G A A twenty twenty-five. Matapos nitong ianunsyo ang schedule ng oral arguments para sa petisyong humihiling na ideklarang labag ito sa konstitusyon. Sa isang press briefing, sinabi ng tagapagsalita ng Korte Suprema na si Attorney Camille Ting na itinakda sa April one, twenty twenty-five ang pagdinig sa petisyong inihain ni dating Executive Secretary at Senatorial Aspirant Vic Rodriguez laban sa twenty twenty-five national budget. Isasagawa ito sa En Banc Session Hall ng Supreme Court Baguio Compound. Kasama ni Attorney Rodriguez sa petisyon sina Davao City third District Representative Isidro Ungab, Rogelio Mendoza, Benito Ching Junior, Redemberto Villanueva, Roseller de la Peña, Santos Catubay at Dominic Solis. Ayon sa kanila, dapat ideklarang labag sa konstitusyon ang pambansang pondo dahil sa mga umano'y irregularidad ng mga blankong alokasyon sa Bicameral Conference Committee Report.
Yan.
Sa gitna ng issue, iginiit ni Marcos Junior kamakailan na matibay ang legalidad ng budget at binatikos ang mga petisyon bilang paraan umano upang guluhin ang gobyerno.
Tama.
Pero ang mga netizens hati ang reaksyon. Bakit April one pa? Bakit tila pinapatagal pa ng Korte Suprema? Bakit nga daw hindi agad umpisahan ang issue na ito? Dahil ito ay national budget. Dapat talagang dinggin ang maanumalyang garapalan at harapang korupsyon na ito sa G A A. At dahil sa naging expose ni Attorney Vic Rodriguez patungkol sa G A A na ito, ay mas lalo nilang naintindihan ng taong bayan ang ipinaglalaban ni Attorney Vic Rodriguez. Ayon pa sa mga netizens, bakit itong sa G A A ay tila pinapatagal pa? Bakit ang tagal-tagal? Pero bakit doon sa impeachment ni Vice President Sara, abay may utos agad? Nagbigay ng opinyon at nagsalita naman sa Attorney Vic Rodriguez patungkol sa kung bakit April one pa ang oral argument ng Korte Suprema ng isinampang kaso ni Attorney Vic Rodriguez patungkol sa G A A na ito.
Yan, sige.
Panoorin natin ang buong video.
Tayo ay uh, <clears throat> dahan-dahan umuusad na at nagtatagumpay. Ito po yung headline ngayon na ang Supreme Court ay uh, itinakda na ang oral argument, hindi lamang po ng ating illegal, immoral, unconstitutional at uh, criminal twenty twenty-five budget, yung pong G A A, kung hindi pati itong uh, Maharlika Investment Fund na kinuha po yung pera ng PhilHealth, kung matatandaan po ninyo, hindi ba? sixty billion pesos ng PhilHealth kinuha po nito. Kaya ito po ay uh, itinakda ng Korte Suprema yung sa G A A natin ng uh, April one, diyan po sa kanilang en banc session sa Baguio. Marami pong nagmemensahe sa akin na tinatanong kung meron bang na-isyong T R O. Eh, wala pa hong na-isyong T R O. Ako'y nanghihinayang sapagkat I've been making my research, wala pa lamang kulang pa ako sa facts na malaking bahagi po ng twenty twenty-five budget ay nailabas na ng gobyerno ni Bongbong Marcos. Nagagamit na, nandiyan na po sa pipeline at uh, rinirelease na ng D B M. Nakakatakot po ito sapagkat April one pa ang oral argument. At kung sakasakali <clears throat> napanigan at ideklara ng Korte Suprema na illegal nga, invalid, null and void at unconstitutional itong twenty twenty-five budget, baka wala na pong laman ang kaban ng pera ng Pilipino.
Oh, kita mo? Gumagawa talaga ng paraan yung mga dorobo ng bayan.
Bakit eh, April one pa? Oo. Eh wala na nga. Eh nagagamit na yung pondo. Dapat ngayon pa lang ay madaliin na para hindi na magalaw ha yung twenty twenty-five budget na oo, nagkaroon ng mga insertion ha. Ayan ang sabi sa video. Di ba? Ayan ang uh, totoong issue. Pero ito ha, nakikita natin bakit April one? April pa, ha? April. Bakit April? Pwede naman bukas, pwede susunod na araw, pwede susunod na linggo. Madaliin nyo kasi pera ng bayan yan eh. Di ba? O, ngayon, ano na ngayon? February. O, magma-March na. Isang buwan. Eh kung isang buwan na, pamigay na yon sa mga dorobo. Ubus na. Di ba? Ganun lang kasimple. Magaling to si Attorney Vic eh. O, may kapapasok lang ha. Meron ho akong papakita lang sa inyo bago ibalik natin dito kay uh, Attorney Vic o kay Robin. Itong, uh, oo, itong uh, oh, Cebu People's in, uh, Indig- Indig- Indignation Rally. Uh, lakihan natin para makita nyo. So, ayan ho ah. Oh, twenty-four minutes ago, uh, post ni Sir Jason sa, uh, sa mga taga Cebu, Davao, New York, London, Hong Kong, oh, meron ho mga naganap na mga ganyang kilos o rally. Ayan oh. 'Di ba? Sa sa U K, oh, meron hong nag, naganap na rally. Oh, yung uh, Maisug Rally, nagdaos sila ng uh, oh, peaceful rally ha. Ito, where are Pili- where we are not Filipino for nothing. Yan ah. Against impeachment, corruption, and opposition. Oh. Holy Mass, three P M, Sacred Heart, Jesus Parish, Obrero, Davao, Caravan Motorcycle, and four-wheel vehicle will follow right after the Mass on Obrero. Kailan to? Ah, uh, tignan natin. Kailan to? Ayan, February twenty-two po. February twenty-two yung, uh, ano na ba ngayon? So, twenty, so two days na lang. Two days na lang. So, Thursday, uh, Friday, Sabado. Sabado ito sa Cebu. Ah, kung kayo po ay taga Cebu, eh, kung uh, malaya ho kayo at may free time kayo, kayo, eto yung misa. Pwede kayo umattend ng misa. Oh. 'Di ba? Ganun lang kasimple. Ah, kung gusto mong maging uh, maayos yung ating uh, oo, buhay-buhay at mawala na yung mga dorobo ng bayan, ayan. Oo, ipagdasal nyo na sana maubos na yung mga dorobo na yan. O, ipapakita natin na mamaya-maya yung mga kilos doon sa um, sa U K. Oo, nagkaroon ng peaceful rally.
Balik natin kay Attorney Vic kung ano pa yung mga paliwanag niya dito.
Kasi ho, nagmamadali ang Marcos administration dahil wala pong hindi po developmental budget itong twenty twenty-five. Itong twenty twenty-five budget na ipinasa ng Bongbong Marcos administration na illegal ay punong-puno ng pamumulitika. Binusog po nila yung para sa A K A P, binusog po nila yung para sa A I C S, binusog po nila yung para sa kanilang mga pet projects o yung pork barrel. Tangan-tangan po yung tinatawag na unprogrammed appropriation. Kaya nakakatakot sana. Eh, magpupulong po kami ng iba pang petitioners at yung mga abogado ho natin kung ano ang uh, maaari pa natin gawin for the time being between now and April one para makahiling tayo muli sa Korte Suprema ng uh, maaaring reiterative motion na mag-issue ng temporary restraining order at makapag-issue na rin ng uh, subpoena. Subpoenahan po ang House Bills and Index Service para ilabas yung enrolled bill at subpoenahan yung uh, House Bills and Index Service para ilabas yung General Appropriations Bill. Mahalaga po kasing mai-produce ito pa, bago pa magkaroon ng oral argument para makapaghanda din po yung ating mga abogado at kami mga petitioner sa pag-argue diyan sa Korte Suprema. Maipakita natin na blanco yung final approved, signed, and ratified Bicameral Conference Committee report na unang sinabi ng Malacanang wala raw blanco at tinawag pa kaming sinungaling. Ngayon may desisyon na ho ang Korte Suprema na patunayan natin na sinungaling ang Malacanang sapagkat pinagbigyan ng Korte Suprema na magpatuloy ang ating kaso. At katunayan, meron pong oral argument pagdating ng April one dyan po sa kanilang session sa Baguio ngayong uh, parating na April one, twenty twenty-five.
Ayan. Di ba? Ay nako, madaliin nyo yan. Kasi baka maubos nga, ayan, sabi ni Attorney Vic. O eto na, nagsisibaligtaran na. Ah, o, ano bang mensahe dito? Impeachment trial malabong umusad sa ngayon. Sa ngayon. Eh, hindi natin alam sa mga susunod. Pero, sino-sino ba yung mga nagsasalita dito? Eh, kayo na hong bahalang hus-, humusga ha. Eh, baka naman eh, ito ay, uh, o isa na ng mga pakulo o kwela o isang, uh, gagawin nilang, uh, playbook para na naman yung taong bayan eh, magkaroon ng simpatya. Pero kayo ho ang bahalang huhusga rito ha, kung ano yung mga usapin. Dahil ito ay, uh, partido ng mga, oo, sinusuka. Ay, ito, pasok na natin ha. Ay, ito na.
Wala namang nakikitang problema si dating Senador Ping Lacson kung sa twentieth Congress pa masimulan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Yan ang agenda report ni Hannah T.
Malabo nang maumpisahan ng mga senador ang impeachment trial ni V P Sara, kaya posibleng sa susunod ng hanay ng mga mambabatas sa twentieth Congress ito maipagpapatuloy. Kulang na raw ang oras ayon kay dating Senador Ping Lacson.
Definitely, hindi nila kayang tapusin yung impeachment trial before mag-sine die adjournment uh, in June, Yeah. June twenty-five, I, I believe. Yeah. Because the next Congress will uh, open uh, in the third week of July. Yes.
Hindi kagaya ng ordinaryong legislative process ang impeachment dahil mas judicial daw ang takbo nito.
So tuloy-tuloy, and Senate Being a continuing body at may darating na twelve, nandun pa naman yung twelve or eleven in this, uh, in this case.
Sinabi rin ni Lacson na kahit pa magpalit ng mga miyembro ang Senado matapos ang midterm elections, magpapatuloy pa rin naman daw ang proseso dahil pending ang impeachment trial, katulad ng nangyayari sa mga kaso sa mas mataas na hukuman.
Para rin ganun sa mga court, higher court natin, na hindi mahihinto yung kaso at hindi ililipat. Hindi mawala ng jurisdiction yung division, maski merong umalis at merong pumalit yung bagong justice.
Sa ngayon, kailangan daw munang hintayin ang desisyon ng Korte Suprema pagdating sa mga petisyong nakabinbin hinggil sa impeachment trial ni V P Sara. Para sa Agenda,
Ay, bakit yung sinabi ng katabi mo noon, eh, parang, ah, kung, ah, tapos na yung termino ng ma oo, Congress, eh, hindi na pwede sa susunod na Congress. Ano ba talaga ang totoo? Ay, dito tayo, panoorin natin kung ano yung totoo rito. Ito, totoo to. Ah, yung ating kababayan sa Hong Kong, sa U K, sa Japan, eh, nagsisimula na ho magkaroon ng peaceful rally para hindi ho matuloy yung, ah, oo, yung impeachment. Ah. Oh, Maisug U K nagdaos ng peace rally sa London bilang suporta kay V P Sara at P D P Laban candidate. So ito.
Sa kabila ng mga isyong ibinabato laban kay Vice President Sara Duterte, patuloy namang dumarami ang nagpapahayag ng suporta rito mula sa mga kababayan natin sa ibang bansa. Bukod sa bise, nagpaabot rin ang Maisug U K ng suporta sa senatorial candidates na inendorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Rose Ann Samion magpapalita.
Isang matagumpay na peace rally ang isinagawa ng Maisug U K dito sa London para magbigay suporta kay V P Sara at maisulong ang senatorial candidates ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Inday Sara Duterte! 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 Inday Sara Duterte!
Mahigit dalawang daang Pilipino mula sa iba't ibang bahagi ng United Kingdom ang nagkaisa sa isang makabayang pagtitipon na may temang Sigaw ng Maisug U K para sa mahal nating inang bayan. Tama na, sobra na, tanggalin na. Ginawa ang rally sa Maxilia Social Club London sa pangunguna ng Maisug U K, katuwang ang iba't ibang Filipino communities. Sa buong programa, namayani ang diwa ng pagkakaisa at determinasyon ng mga dumalo na ipagtanggol si V P Sara Duterte laban sa mga umano'y tiwaling individual na nagnanais siyang mapatalsik sa pwesto. Kasabay nito, tinalakay rin ang mga kontrobersyal na issue, kabilang ang paggamit ng budget at public funds na sinasabing naililihis ng kasalukuyang administrasyon. Bilang bahagi ng programa, itinampok at isinulong din ang mga kandidato ng P D P Laban na tumatakbo sa pagkasenador. Bilang bahagi ng programa, itinampok at isinulong din ang mga kandidato ng P D P Laban na tumatakbo sa pagkasenador. Hinikayat ang mga Pilipino na maging mapanuri at suportahan ang mga kandidatong tunay na magsusulong ng kapakanan ng bayan. Isang mahalagang bahagi ng rally ang pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa overseas voting para sa nalalapit na Mayo twenty twenty-five elections. Ipinaliwanag sa mga O F Ws at mga kababayan na sa U K ang proseso ng online voting na isang mahalagang hakbang upang masigurong ang mga mailuluklok sa pwesto ay may tunay na malasakit sa bayan.
Lubos ang pasasalamat ng Maisug U K sa lahat ng dumalo at sa patuloy na sumusuporta sa kanilang adbokasiya.
Nandito kami ngayon sa Maisug U K Rally. Uh, we are calling for
Oh, 'di ba? Kaya kayo, oo, pag merong, ah, ganyang mga activity, ah, lalong-lalo na yung supporters ng mga Duterte, eh, makiisa ho kayo. Oo, na, ma-, nakita na natin sa Japan, ang dami, sa U K, ang dami, sa Hong Kong, ang dami, sa Singapore, ang dami. All over the country na po yan. Eh, hindi pa ba kayo natatakot, mga team sinusuka? Oo, ano ho ang mensahe nyo dito? Oo, yung mga nakikita nyo na yan, talaga yan solid na supporter ng mga Duterte. Hindi ho yan binabayaran tigta tatlong daan ha. Hindi ho yan binabayaran ng limandaan, kukupitin yung isang daan, apat na daan na, minsan wala pa. Hindi ho yan kagaya ng ginagawa nyo yung nagugutom yung tao. Hindi ho. Oo, yung mga tao na pupunta dyan sa peaceful rally, may dala-dala ho sa sarili-sariling pagkain. At minsan, oo, nagkakaroon ho na ambagan yung mga grupo, yung mga leader-leader para na mapakain yung mga umaatin. Oo, hindi yan kagaya ng mga budol-budol ha, mga dorobo ha. Oo, uunahin yung, ah, kaperahan. Eh, alam mo naman, sa Pilipinas, maraming bakulaw at dorobo. Ah, ang katunayan niyan, gustong-gusto na ng mga tao na alisin yan. Oo, bakit? Ang sabi dito ng, ah, isang, ah, geopolitical analyst, ano yan? Eh, may sa-, may sinabi siya dito, may binanggit siya dito eh. Oo, ano yung pronouncement niya? Eh, tignan natin kung ano nga yung pronouncement niya. La-, sino kaya yung pa-, papaking, papahiwatigan niya rito? Di ba? Malalaman natin yan, ha? Tuloy natin to.
Ginagawang demonyo ang China, samantalang ang China po talaga ang salbasyon sa ekonomiya ng Pilipinas. Hindi po Estados Unidos, hindi po Japan, hindi po South Korea. Walang katumbas na merkado para sa mga produkto ng Pilipinas, yung mga merkado yan, lalo-lalo ng Estados Unidos na twelve thousand miles away from the Philippines. How can you expect the United States to be a real, uh, s-, uh, stable market for the Philippines? Sa layo lang po, talo na po tayo sa competitiveness doon sa pag-export sa Amerika. Eh, pinipilit pa ng administrasyon ni Bongbong Marcos na mag-free trade agreement with America na il-, ilang taon na pong dinideny ng Estados Unidos, lalo-lalo na na ngayon na protectionist na po ang Amerika. So sinisira ni winawasak ni Bongbong Marcos ang ekonomiya po natin. Diyan sa Chinese tourism lang po, nawalan po tayo ng one point five billion U S dollars revenue.
Ako, nagkabistuhan na.
Opo, ang B F F ng uh, Pilipinas na Estados Unidos sa kasalukuyang administrasyon sa Amerika ay uh, nag-uusap na nga, no, dito sa mga Kinukonsiderang kalaban noon, ngayon ay talagang uh, gustong ibalik ang magandang relasyon uh, dyan sa Russia, dyan sa China. Uh, gusto nga ni uh, um, uh, Trump na maging katuwang ang China para sa isinusulong na kapayapaan sa pagitan ng Ukraine at uh, Russia po, no? Pero dito sa Pilipinas, eh, isinasama sa mga usaping politika uh, itong issue dyan sa South China Sea, West Philippine Sea, laban dito sa uh, naratibo laban dito sa China po. Napapanahon na ba ito or itong ginagawa ngayon ng tinaguriang B F F ng Pilipinas na iba na ang pinag-uusapan, no, tungo sa kapayapaan at pag-unlad ng uh, ekonomiya, ang dapat nang gawin? Nahuhuli na ang uh, Pilipinas sa uh, ukol uh, dito kasi parang pinapaignite pa nila lalo yung uh, tensyon dito sa mga bansang ito. Pero itong may uh, pagtutunggali na uh, ang uh, Amerika at uh, China, eh, iba na ang kanilang uh, hakbangin po ngayon, uh, Ka Mentong.
Well, itong uh, I think uh, yung huling pako sa kabaong ng issue ng mga Chihuahua ng uh, deep state or war faction sa Estados Unidos, mga Tarriela and Company, mga Carpio, uh, mga Heydarian, ano, yung huling mga pako ay pinukpok na sa <laughs> kabaong ng kanilang issue na yan. Nung lumabas po si uh, Congressman Marcoleta at uh, hinamon si Tarriela na magpakita po ng international map na kung may nakalagay na West Philippine Sea. Ano, ito ay mitolohiya na uh, nilikha po ng American Deep State simula noong twenty fourteen nung pinafile nila si Dong Bongbong, eh, si uh, Noynoy Aquino, ano, sa pag-uudyok ni uh, uh, <clears throat> the late uh, Del Rosario na puppet po, tuta ni uh, Manny Pangilinan. Si Manny Pangilinan naman tuta ng Amerikano, American Financial Oligarchy through the Salim Group. Sorry, I have to give uh, the complicated background nitong mga to para at least uh, maintindihan po, na ma masalimuot po yung mga ugat po nitong mga uh, propaganda laban sa China gamit ang West Philippine Sea issue. Hanggang uh, yung sampung taong, halos higit sampung taong uh, istorya po nito, hanggang umabot sa atin ito, yung atin itong kampanya po ng mga civilian boats daw and so on, na uh, led by Ed De La Torre. Lahat po yan pinondohan po ng U S A I D. Ano? Eh ngayon nabulgar na po ang tunay na subversibong karakter ng U S A I D. Nahubaran na po silang lahat na sila ay propaganda chihuahua ng American deep state lang po. But uh, we now come to the point where tapos na po talaga yung naratibong yan. Ano? At dapat uh, yung, well, of course, ang mainstream media, dinidiin pa po yung propagandang yan. Ano, ginagawang demonyo ang China, samantalang ang China po talaga ang salbasyon sa ekonomiya ng Pilipinas. Hindi po Estados Unidos, hindi po Japan, hindi po South Korea. Walang katumbas na merkado para sa mga produkto ng Pilipinas, yung mga merkadong yan, lalo-lalo ng Estados Unidos na twelve thousand miles away from the Philippines. How can you expect the United States to be a real uh, stable market for the Philippines? Sa layo lang po, talo na po tayo sa competitiveness doon sa pag-export sa Amerika. Eh pinipilit pa ng administrasyon ni Bongbong Marcos na mag-free trade agreement with America na ilang taon na pong dinideny ng Estados Unidos, lalo-lalo na na ngayon na protectionist na po ang Amerika. So
Ayan, narinig nyo. O, bistado, nabulgar na.
Ah, kaugnay sa mga propaganda laban China, eh ito pala, eh sila nagbanggit niyan. Kaya kayo dapat iintindihin nyo yung iba, sabi, ay Duterte pro-China, pro-China. Ewan ko sa inyo. Hindi nyo ba alam, ah? Oo. Eh, kung magkakaroon talaga ng hindi magandang mga pangyayari at kaganapan dahil sa hidwaan na nangyayari ngayon. Ano ho? Naku, mahirap magsalita. Pero ang katotohanan, malayo talaga ang Amerika, ha? Kung uh, tutuusin. Eh, isang uh, gasino lang. Ay, kayo na hong bahala humusga. Isipin nyo kung ano yung uh, nararapat. Kung alam nyo yung tama, na tamang pag-iisip, ayun. Opinion nyo yan eh. Yung opinion ko naman, eh, wag na natin banggitin yan. Ah, samantalang dito tayo mag-focus. Bakit kailangan yung bigyan na, lagyan ng prangkisa? Ano ito? Sasakyan tumatakbo? Ha? Ginagasan ba ito? Aba, matindi kayo. Panggagatas na naman ata ang iniisip nyo. Oo. Ano, bakit gagawan daw ng... Natawa ho tuloy si Kate dito. Ituloy natin. Yeah. Wala ka nang pakialam kung kumikita yung mga vlogger na yan. Oo, hindi nyo naman saklaw yan eh. Oo, ang gawin mo lang yung trabaho mo, kuya. Ah, ay marami na nga nagagalit sa trabaho nyo eh. Tapos eto na naman, gusto nyo pandagdagan. Baka lahat ng vloggers eh pumunta dyan, ipatawag nyo at uh, hingian nyo ah, at mag-register para sa prangkisa. <laughs> Oo, baka araw-arawin kayo ng vloggers ya. Oo, hindi ho gaganda yung karera nyo pag lagi kayo ang laman ng negatibong impormasyon. Mas maganda ya, oo, panig ka na lang uli sa mga Duterte para mas maganda. Gaganda pa yung karir mo. Pero pag pumapanig ka sa mga dorobo ng bayan, oo, ya, o for sure, ang tingin sa'yo, dorobo na rin ya. Oh, sorry for the word, pero ganun talaga ya. Oo, tama-tamaan, sabi ni Manong Ted eh, bato-bato sa langit, ang tamaan, oo, wag magagalit. Oo, balik ka sa Duterte, gaganda ang karir mo. Promise. Oo, lahat ng mga sinabi mo noon, oo, humanga kami noon eh. Yung uh, suportado mo si Tatay Digong sa War of Candy. Ah, eh ngayon, yeah, promise, yeah, maraming galit talaga. Tapos ito, sas- papasukan nyo pa ng uh, prangkisa. Para saan? Oo, kung ano naman yung prangkisa noon, siyempre magbabayad ang mga vlogger. Hindi nyo ba alam kung magkano lang ang binibigay na, magkano lang ang kinikita? Huwag ho kayo mag-isip ng mga malalaking binabayad. Oo, yung iba nga dyan, hey, nabibigyan lang ho ng mga palipad. Ganun lang ya. Huwag masyadong isip-isip na, oo, pagkakitaan ito mga vlogger. Wag, ha. Tuloy natin to. Oo, sorry ha, kuya ha. Hindi naman kita minumura. Oo, basta O, criti- makriticize, pwede yan. Diba? Pero yung mura, ikaw rin nagsabi doon sa kamera, ay below the belt yan. Ay, hindi kita minura ya ha. O, tuloy natin to.
Gumagamit ng social media platforms na to, hindi ba dapat eh, magkaroon ng regulasyon? Hindi ba dapat uh, buwisan din yan mga yan? And the only way to do that is
Ito ya, in terms of buwis, baka hindi nyo alam. Ah, ah sa bagay, ay, wag na natin paalam. Ah, nagbabayad ho ng buwis sa mga vlogger. Wag ho kayong ano, wag ho kayong masyadong negative uh, sa pag-iisip pagdating sa buwis. Meron hong buwis. Totoo yan. Every month ho yan may buwis ang mga vlogger. Ah, wala na pala si Kuya. Naku, paano kaya yan? Yeah. Oo, ano sa tingin natin dyan? Ito kaya ay... <laughs> Oh, baka, baka maging L- L T F R B chairman kaya pagdating ng panahon ha. Oo, kaya ano, baka, o kaya maging chairman ka ng ano ha, vlogger chairman ha. Oo. Ano ba tawag doon? O, yung franchisee. Ah, kaya, kaya gusto mo ya ha? Eh, tanong lang ha, tanong lang natin ya. Baka naman na uh, pagdating ng panahon eh, kaya mo gustong magkaroon ng uh, oo, itong mga vloggers ah, ng prangkisa, eh baka mag... <laughs> Eh, eto na. Oo, pasensya na ya ha. Nasama ka sa content natin ha. Ay, hindi naman pala tatakbo si, ayan, si Kuya. Eh, paano na yan ya? Ah, hanggang sa muli ha, abang-abang tayo sa mga nilalabas nating upload ha. Oo, eh kung kayo ho ay naniniwala dito sa panukala ni, oo, taga Santo, oo, eh type nyo sa comment section, yes, naniniwala kami. Oo, yung prangkisa ng mga vloggers. Oo, ilatag yan. Nako, hindi. Ah, anak ng tipaklong, pati vlogger. Pa- pati vlogger na nagbabayad ng tax, aba, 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 aba. Eh, gusto pa mag-prank. Saan ka na? Okay, hanggang uh, mamayang hapon, abang nyo ha. Abang-abang ha. O, sige, bye-bye.